And I think to myself, what a wonderful world.
Hi guys! Isang maulang araw today. So ayan, today is Thursday, hapon na. And then maghapong umulan. Akala ko guys is summer na here sa amin, pero maulan pa rin. So ayan, I'm going to pick up the trash can outside. Ayun siya sa kanto. Kukunin ko na siya bago lumakas yung ulan. Kasi, so ayan, i-wear natin yung ating hoodie. Ayan, o diba? Parang pupunta lang tayo sa snow. So ayan guys, medyo malapit lang naman siya. And then ito ako sa aming garage. So ayan. It's time to pick up our trash can bago lumakas yung ulan. Kasi mamaya baka lalong lumakas. And magpupo na ng hapon dito sa amin. So ayan. Lakad-lakad na ako guys. Diba? Buti naman para madiligan yung aming garden. So ayan. Madiligan na ang mga halaman at damo. O diba? Parang hindi umuulan. Hindi naman siya malakas. So ayun guys, eto na. Guys, tinumba ko siya kasi ang dami, medyo may water siya. So ayan, tinapon ko yung tubig bago ko siya ipasok sa loob. Tanggalin natin itong kapirasong papel. Resibo. Ayan. Oh my God, anong so ayan guys. Oh my goodness, mabigat siya. So ayan. Balik na tayo. Hila-hila na. Ito ang aking ganap today. Ulan maghapon.
I dropped it. I hope it's not wet. But I think it's all our magazines. Yeah. So, ayan, I continue my... Guys, nakuha ko na yung trash can. Oh my God. Basang-basa yung aking cellphone. Andito na ako sa garage. Ngayon, ipapasok ko na siya. Yung isang, ano, hindi ko na siya inano kasi recyclable yan. So, ayun guys, ang aming weather today. Medyo masama ang panahon. Maya-maya darating na yung aking anak. Sana naman may dala siyang umbrella. Mga kamamshi. Andito naman ako sa likod. And everything's okay here sa aming likuran. So, medyo water here. Tinan mo, kahit na may bubong siya. Nasa patio. Yung water pumapasok pa rin. Kasi wala siyang, walang ano, dingding. So, ayan. Ang aming swimming pool. Pag ang ulan na hindi tumigil, apaw na naman yan. Galing dyan sa damuhan. So, ayan. Masaya naman ang aking okra and mga sili. Siling pangsigang. So, ayan. Medyo malalaki na sila. And then, yung aking sweet potato. Ayan, may tumutubo na. Pakita ko lang sa inyo mga kamamshi. And then, so, kung ano yung aking mga ginagawa dito. Medyo tanim-tanim para hindi mo na bibilihin. So, ayan, tinransfer ko yung ibang sili dito para maano sila, makapamuhay ng maayos. Lumago. And then ito naman, yung mga spring onion na pinutulan ko. Ayan, tinanim ko yung may uga. Tumutubo na siya. Lagi ko itong ginagawa, guys, kasi diba, recycle. And, so, ayan. Sama ng panahon ngayon, guys. Buti na lang yung nilabhan ko mga basahan, tuyo na. Then, ito naman yung mga una kong tinanim na mga spring onion, yung mga sibuyas. Isa sinasama ko to sa ano, sa sinigang. Yan, pinuputol ko siya. Ito nanggaling din ito sa ano eh, sa grocery. Kinat ko siya, kinuha ko yung mga dahon. Tinanim ko yung puno na may ugat. Ayan, tumusbong na siya. Pag ako magsisigang ako ba guys mamaya, kukunin ko yung mga dahon niya. Aaputin ko uli yan para tumubo uli. So ito naman yung bawang, garlic, na nabili ko din sa grocery na tumubo siya habang nakalagay sa ref. So ayan, tinanim ko. O diba, walang sayang. So ayan naman ang aking ibang halaman. Pothos, golden pothos, snake plant. And then, for the last summer, ito lang yung nakasurvive. Si Fedelic, namatay si rubber tree. So ayun guys, ito lang ang aking update for today.
Buhay nanay dito sa Texas. So, ayan. And hello po sa aking mga viewers and mga bagong viewers at sa mga bagong followers at sa mga datihan. Maraming maraming salamat po sa panonood ng aking mga videos. I'm very appreciated, guys. And sana subscribe pa more and like and share sa aking vlog, Eden's Vlog. And I hope you like this video, guys. Ayun guys, for today's video, magluluto ako ng sinigang na baboy dahil maulan ngayon. Umuulan maghapon, masarap kumain ng may sabaw. So ayan, baboy. And then, yan lang ang aking gulay, vegetable, kamatis, sibuyas, sili, spring onion, and repolyo. At higit sa lahat, ang pang-asim na sampalok. Yun naman ay aking ipa-fried. So ayan, dahil kumukulo na guys ang ating tubig na aking pinakuluan, ibubuhos ko na ang baboy para palambutin siya. Konting takip. Takipan muna natin guys para siya kumulo. And then balikan natin siya mamaya. So ayun nga guys, habang nagluluto ako ng sinigang na baboy, pinapalambot ko yung baboy. And imamarinate ko naman yung gagawin kong pritong baboy. Same baboy. Tapos, iaano ko siya sa breading mix na may yellow corn at saka harina. Diba? Pareha siyang baboy. Buhay nanay! So, ayan ang aking... Ito ang aking munting kusina. Maliit lang siya, guys. Naku, nagpatugtog na naman ang aking time, aking watch o'clock.
Every minutes, every hour is nag-aano siya guys, tumutunog, ayun o, nag-a-alarm siya. So ayun, pinapainit ko na yung kawali habang pinapalambot ko yung baboy. So ayan, di ba? Buhay nanay sa Amerika. Daldal ako ng daldal, hindi naman pala naka-on yung aking camera. Ayan, nailagay ko na yung sibuyas, kamatis, and spring onion, and yung sili mamaya na. And repolyo, ipapahuli ko na yung repolyo guys para siya crunchy. Daldal ako ng daldal guys, hindi naman pala naka-on yung camera ko. Giliw. And then habang babaliktarin naman natin ang pork fillet. Sana masarap siya guys. Hirap, diba? Nagbibideo ka na, nagluluto ka pa. Ang hirap maging vlogger. Pero okay lang, as long as i-enjoy mo yung life, go lang. Wow, mukhang ano to ah, sarap. Crunchy, crunchy. So ayun guys, mamaya na lang uli. Bye! So ayun guys, nilagay ko na yung cabbage o repolyo. So ayan, ang taas kasi. Ayan. And then, ilalagay na natin yung sili. Tapos, takpan uli natin para kumulo. Maluto yung gulay. And then, mamaya na yung panuka. So, ayan. Naluluto na ang ating pork fillet. Kinat ko siya ng maninipis, guys. Para siya malambot. So, ayan. Titingnan kung maipipix ko tong patatas. Piprituhin ko lang siya sa mantika. Para lang siyang chips. So, kinat ko lang siya ng maninipis para madali siyang ma-fry.
Nailagay ko na yung pangasim na sinigang sampalok. And niluluto na lang siya. Malapit-lapit na. And then ito ang isusunod ko kasi sarap to crispy. So ayun lang guys. Bye! I hope you like this video. Buhay Nanay sa US. I hope you like this video. And follow for more. Like and share lang po mga guys. Thank you for watching. Bye!
And I think to myself, what a wonderful world.